Sakto. May nakuha tayong booking. E-cash. Ano to? GCash to. 209 Mercury San Mateo Rizal. Eh. Pauwi to, pauwi. Ah, pwede batasan. Meron, wala pa sir eh. Ha? Ito yata. Ay. Wala. Oh. Pinapababa tayo ng gwardiya. Ayaw sagutin ang booking natin. Asa na kaya si ma'am? Sa baba lang daw muna kami. Tagal kasi ni ma'am eh. Ito lang oh, nandito lang siya sa ano. Bacolod Chicken Inasal. Saan kaya yon? Hindi naman niya sinasagot. Cyber. Hindi niya sinasagot. Ah, call ended. Okay lang. Sige ma'am, tayo na lang kayo dito. Well.